Para sa akin ay hindi ko na kailangan mag-request ng ads on Reels kay Meta o kay Facebook. So nasa inyo na yan kung gusto nyong mag-request. Kasi ang ads on Reels kasi guys ay invite only lang. Si Facebook lang mismo ang nakakaalam kung kailan niya ibibigay sa atin. Wala po kasing kriterya yan. Ang gawin lang natin ay mag-upload lang tayo ng video dito sa Reels. Yung video na nakakakuha ng atensyon sa ating mga followers. So marami kasi nagsasabi guys na mga ibang content creator na mag-request ka lang. So click mo lang yung ads on Reels, tapos sa baba mayroon nakalagay I'm interested. So click mo lang yung I'm interested, tapos ilagay mo lang doon kung bakit interested ka na magkakaroon ng ads on Reels. So iyon, pagdating ng 7 days or 5 days ay na-invite sila sa ads on Reels. Mayroon namang iba ay hindi nagtatagumpay. So sa pagkakaalam ko kasi guys is invited only lang yan ni Facebook sa atin. Kusa lang yan ibibigay kung kailan. Kasi yung iba nga dyan, kunti lang ang followers, nasa mga 200, 300 ay na-invite nga sa ads on Reels. Yung iba pa nga, yung mga views kunti lang ay na-invite na sa ads on Reels kasi consistent sila mag-upload ng video. Masipag at matyaga. So, yun lang ang masagot ko sa inyo guys. Ang ads on Reels ay kusa lang yung ibibigay ni Facebook o ni Meta. Nasa inyo na yan kung gusto nyong mag-request.